Daghan ang mga na-monetize sa atong bag-o nato karon nga tools, no? So sa mga na-monetize ato, deserve ninyo na gitagaan mo og opportunity ni Boss M na ma-monetize mo na. So i-grab na ninyong opportunity nga gihatag sa inyo ha. Ah, congratulations sa inyo ang tanan. Mas labing maayo na na karon kay wala na bitay kuan criteria nga i-reach nato. Dati-rati tong in-stream ads is naa toy criteria mga sixty k minutes ang atong uh, i-reach ato. Pero karon kaning bag-o nga tools, creator monetization, wala na criteria, Maghin maghulat lang tag invite. So daghan ang na-invite, no. Ang atong buhaton, mga original original content jud ang atong i-upload. Uh, kagaya sa mga na-monetize karon, murag original na nga content ilang gina-upload ug consistent gyud na sila. Adlaw-adlaw naga send sila mga video, mga content, munang dali ra sila na monetize. Ug na may na monetize daan na ng in-stream ads. So gi-merge na dito ang tulo ka uh, tools: uh, performance bonuses ang una-una, ang ikaduha in-stream ads, ug ang ikatulo uh, ads on reels. So dako daw ang earnings diha. Munang paningkamutan nato, mga idol, nga ma-invite ta atong bag-o nga tools kay dagdag opportunity na para sa atong mga uh, Pilipino bilang isa ka content creator nga madagdagan atong ano earnings sa pagiging isang content creator. So good luck sa atong tanan, mga idol. Paninguhaon jud nato og paningkamutan nga ma-invite na ma-invite ta atong uh, bagong tools ni Boss M. Para sa mga baguhan na content creator, paningkamuti jud ninyo nga ma-invite mo ato. Uh, anyong buhaton, upload lang perminti. Uh, i-enjoy lang ninyo ang inyong gibuhat para dili maabot ang time nga mainip bitaw mo og hinulat. Uh, padayon lang jud sa inyong mga goal sa inyong kinabuhi bilang isa ka content creator. Kay naa man jud time nga mahutdan ta og kuan content, pero pagkuan jud, pag-isip jud og maayo para namo i-upload sa adlaw-adlaw ba. Mao man nay gina Ginapangita ni Meta nga perminti mo updated sa inyong Facebook account bitaw bilang isa ka content creator. So ang buhaton jud ninyo, mag-upload jud mo adlaw-adlaw, uh, text messages, mga picture ninyo, tapos reels video mo nang buhatan ninyo, mga idol. Para sa mga baguhan nga content creator, kay layo-layo pa jud na ang inyong hulaton nga oras ba, pero naa may mga baguhan na content creator nga na monetize dayon sa mga tools mo lagi na. Be consistent lagi sa pag-upload sa inyong mga reels video para manotice mo perminti nga uh, updated mo sa inyong Facebook. Mao lang na, mga idol, hinaot nga namoy natun-an sa video nga kani. Daghang salamat and God bless you all.